Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay October 28 at syempre po mga ngayon pong 8 a.m. Aba, eto na po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers na magaganda pong tayaan, magagandang pong alagaan para po sa inyo, mga kalaki, na pwede niyong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Taya sa mga ready na po dyan, tara, kunin niyo na po mga lucky numbers natin at ibibigay na po natin, mga kalaki. Eto na po, umpisa natin sa Malaysia, 713, Taiwan, 294, Thailand, 726, Philippines, 331, India, 082, New Zealand, 691, Australia, 724, Mexico, 713, Canada, 258, Greece, 330, Israel, 694, Las Vegas, 287, Saudi, 139, Japan, 536, ano to? Italy, 621, Germany, 459, Korea, 820, Dubai, 225, Texas, 173, China, 809, Singapore, 527, Hong Kong, 103, at Sweden, 418. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At kung meron po akong nakaligtaan, hindi nabigyan, sabihin niyo lang po at pag-aaralan ko at bibigyan ko ngayon. Good luck!